Ilang araw nang usap-usapan ang tungkol sa pag-unfollow ng ilang celebrities sa singer-actress na si Moira Dela Torre. Hindi pa nabibigyan ng kasagutan ang isyung ito, dumagdag naman ngayon sa usapin ang di umano'y pang-iisnab sa kanya ni Catriona Gray. The Philippine Showbiz List presents detalye sa pang-iisnab at pag-unfollow ng mga celebrity kay Moira Dela Torre. Moira dropped by Cornerstone Entertainment. Kung babalikan ang pinagmulan ng nangyayari ngayon, mahihinuhang nag-ugat ito matapos na pumutok ang balita noong December 2024 kung saan di umano'y tinanggal na ng Cornerstone Entertainment Inc. mula sa kanilang roster ng mga talent si Moira. Ang Cornerstone ang namamahala sa karera ni Moira sa loob ng 10 taon. Ang espekulasyong pagputol ng professional relationship ng Cornerstone kay Moira ay nagsimula matapos na ibahagi ito ni Ogie Diaz sa kanyang online show. Base na din sa nakarating na ulat mula sa kanyang source, sinabi ni Ogie na ang ipinapalagay na dahilan nito ay ang hindi kanais-nais na ugali ni Moira at noon pa raw talaga ito usap-usapan. Di umano bukod sa kanyang attitude problem, sinabi rin na si Moira ay naging labis na matigas ang ulo at demanding. Katunayan, nagdedemand daw ito sa management tungkol sa plano ng mga ito sa kanya. Dagdag pa ni Ogie, hindi pa naglalabas si Moira ng mga bagong hit songs na nagdulot ng mga tanong tungkol sa kanyang direksyon sa karera. Base sa kwento, nakiusap pa raw si Moira kung pwede silang mag-co-manage, ngunit hindi na raw pumayag ang Cornerstone at sinasabing involved rin daw ang kasalukuyang non-showbiz boyfriend ni Moira sa kanyang mga desisyon. Binanggit din ni Ogie ang isang partikular na kontrobersyal na insidente na kinasangkutan ni Moira at ng kanyang road manager. Di umano, hinikayat ni Moira kanyang road manager na magbitiw sa Cornerstone at magtrabaho ng direkta sa kanya. Gayunpaman, ang naturang usapan daw ay nangyari sa speakerphone kaya't narinig ito ng Cornerstone. Kaugnay nito, dumagdag din ang haka-haka na sinasabing masama raw ang loob ni Moira dahil matapos di umano siyang gawing milking cow ng management ay papakawalan lamang siya basta dahil sa attitude. Isa sa patunay na tuluyang pagputol ng kanilang ugnayan ay ang pag-unfollow ng Cornerstone sa Instagram account ni Moira. Nasundan pa ito ng kumpirmasyon mula sa isa sa mga celebrity managers ng management company kung saan pinatotohanan nitong pinakawalan na nga nila si Moira. Ganun pa man, sa kabila ng kaalamang ito, walang binanggit na dahilan ang magkabilang kampo. Kaya naman ang kaganapang ito ay tunay na palaisipan at nagdulot ng katanungan sa biglaang pagkalamat ng kanilang relasyon, lalo pat noong November 2024 lamang nang ilabas ni Moira ang kanyang bagong album na I'm Okay, kung saan ay kapansin-pansin pa ang pagpo-promote at pagpo-post ng talent management company tungkol dito. Samantala, kasabay ng pagsambulat ng isyung ito ay ang iba't ibang reaksyon mula sa mga netizen. May ilang nag-akusa kay Moira na may problema nga ito sa ugali. Ngunit may ilan naman ang pinagtanggol siya at sinabing karapatan lamang ni Moira na magtanong sa kanyang management tungkol sa mga susunod na proyekto para sa kanya. May isang netizen naman ang nagbahagi ng post na itinuligsa ang Cornerstone Entertainment. Sinasabing hindi patas ang kanilang hakbang.
Sa post, binanggit na hindi nila tinanggal ang mga talent na may malalaking issue tulad ni Kit Thompson, Patrick Quiroz at Neri Miranda na sangkot sa mga legal na kaso. Ngunit na dumating kay Moira na may di umano'y problema sa ugali, agad nilang pinutol ang kanilang ugnayan. Moira unfollowed by Cornerstone Artists. Sa pagtanggal ng Cornerstone kay Moira, masasabing tila ba may malalim itong dahilan. Sa katunayan, hindi lang ang management company ang parabang gustong putulin na din ang ugnayan sa kanya, kundi maging ang ibang Cornerstone artists. Kabilang sa napabalitang mga nag-unfollow sa kanya ay sina Erik Santos, Yeng Constantino, TJ Monterde at ilan pang music artist. Base din sa nakikita ng publiko at harap ng kamera, hindi kaila ang maayos sa samahan ni Moira sa mga nabanggit na artist na nakakasalamuha niya sa iba't ibang pagkakataon. Kaya naman pala isipan ang dahilan sa pag-unfollow ng mga ito sa kanya. Kaugnay nito sa kamakailang guesting nina Yeng at Eric kasama si Christian Bautista upang i-promote ang kanilang parating na Valentine show, isa sa napag-usapan ang tungkol sa friendship. Dito tiniyak ng tatlo na magkakaibigan silang tunay, hindi lang sa trabaho kundi maging sa totoong buhay. Nang matanong naman ni Ogie kung sino ang mga hindi nila kaibigan na kapwa nila singers, humirit si Eric sa pagsasabing marami silang hindi ka-DNA at pinaliwanag na ito ay hindi nila kaugali. Sadyang mababait nga raw sila. Balik tanong ni Ogie kung may mga na-encounter na ang tatlo na kapwa nila mang-aawit na may attitude o diva ang tawag. Hindi kinailan ni Yeng at Eric na hindi naman daw talaga nawawala ang ganon at mayroon na talaga silang experiences sa kapwa nila singers na may mga ugali talaga. Sa tanong naman kung may iniiwasan na silang singer na makasama sa show dahil sa ugali nito, para kay Eric kung show lang naman, kaya nang tiisin kasi sandali lang naman. Pero pag tour nga raw, lalo na ang out of the country, ang pinakamaikli dyan ay 2 weeks kayong magkakasama, kaya importante para sa kanya na kaibigan niya at kasundo ang makakasama. Bagamat walang binanggit na pangalan sina Eric at Yeng, may ilang netizens ang tinukoy si Moira na isa sa iniiwasan nilang makatrabaho dahil sa kasalukuyang attitude problem issue nito na sumakto nga sa pag-unfollow nila rito. Pero isa sa labis na ipinagtaka ay ang pag-unfollow ni Sam Milby, lalo pat alam ng karamihan ang malalim na samahan nila ni Moira. Sa katunayan, BFF ang dalawa at parang magkapatid ang turingan sa isa't isa. Bukas si Moira noon pa man sa pagsasabing nakahanap siya ng kuya sa katauhan ni Sam. Nung nagsisimula pa lang siya sa showbiz, ay nakitira siya sa condo unit nito. 16 years old siya nang una niya makilala si Sam dahil pareho silang talents ng Cornerstone Talent Management. Pero ilang taon pa ang lumipas bago sila naging malapit ni Sam. Tandang-tanda pa raw ni Moira kung paano siya nasorpresa nang bigla na lang siyang regaluhan ni Sam ng mamahaling gitara kahit hindi pa sila malapit na magkaibigan. Mula noon ay naging pamilya na raw ang turingan nila ni Sam. Bukod pa rito ay may pagkakataong tinyaga raw talaga ni Sam na iparealize sa kanya na dapat siyang mas magkakumpiyansa sa sarili. Ayon kay Moira, sobrang nga raw supportive nito sa kanya at si Sam ang isa raw sa nag-motivate sa kanya na ituloy ang kanyang music career at tumulong sa kanya na mag-produce ng album.
Kaya naman iba't ibang espekulasyon ang naisip ng mga netizens kung bakit nag-unfollow ang mga ito kay Moira. Ang iba ay iniisip na baka raw totoo ang di umano'y attitude problem nito, lalo na kung totoong nag-unfollow ang mga ito sa kanya. Sabi naman ng iba ay posibleng si Moira ang nagtanggal sa mga yun sa followers niya ngayong wala na siya sa kaparehong management ng mga ito. Samantala, kaugnay ng isyung ito ay ang paglutang naman ng balitang pagpasok ng ex-husband ni Moira na si Jason Hernandez sa Cornerstone. Ito ay base na din sa binahaging Instagram story ni Jason kamakailan. Bagamat wala pang kumpirmasyon ukol dito, maraming netizens ang naniniwalang ang pagbitaw ng management company kay Moira ay nagbigay oportunidad para kay Jason. Bukas na kaalaman sa publiko ang hindi magandang pinagtapusan ng kanilang relasyon noong 2022 kaya tila malabong pagsamahin ang dalawa sa isang kumpanya. Did Catriona Gray snub Moira? Hindi pa nga nabibigyang linaw ang dahilan sa kumakalat na pag-unfollow ng Cornerstone artist kay Moira, panibagong intriga na naman ang kanyang kinakaharap. Tulad ng unfollow serye, mainit na pinagpipiestahan ngayon ng mga netizens sa social media ang di umano'y pag-iisnab ni Catriona Gray kay Moira sa isang event sa isang mall sa Makati City noong January 31. Sa viral video para sa isang kilalang dental clinic kamakailan, makikita na nang tawagin si Catriona para umakyat sa entablado, talagang all smile ito at puno ng sigla. Binati at nagbeso pa ito sa unang dalawang taong nadaanan niya, pero nang si Moira na ang kasunod, ay kapansin-pansin na parang napahinto ito at tila nag-iisip kung ano ang gagawin. Sa huli ay makikitang tila nilampasan na lang ni Catriona si Moira. Sa halip, dumiretso na lamang ang beauty queen sa kasunod na si Maricel Soriano kung saan ay hinawakan niya ang mga siko ng Diamond Star bilang isang kilos ng paggalang at pag-acknowledge sa presensya nito. Habang ang dating PBB housemate na si Kai Montinola ay hindi rin naman pinansin ni Catriona, pero sa kadahilanang baka hindi nga siguro niya ito kilala. Dahil dito, kanya-kanya na namang espekulasyon ang netizens. May mga nagsasabing mukhang may issue ang dalawa, habang ang iba naman ay nagtatanong kung posible bang nagkataon lang ito. May ilang netizens ang nagsasabing malakas ang pakiramdam nila na sinadyang deadmahin ni Catriona si Moira dahil sa kumakalat na intriga ukol sa mang-aawit. Imposible nga raw na hindi pansinin ni Catriona si Moira kung wala itong issue ngayong malapit ang ugnayan nila noon. Si Catriona ay bahagi rin ng Cornerstone Entertainment. Bukod pa riyan, si Catriona din ang ex-fiancé ni Sam na BFF naman ni Moira. Pero depensa naman ng ibang netizens ay baka naman daw nginitian ito ni Catriona, lalo na at ang kuha ng video ay nasa likod niya kaya hindi kita ang mukha nito. Mukhang ginawan lang daw ng issue ang dalawa, lalo nga ngayon na nininega si Moira dahil sa kumakalat na di umano'y attitude problem nito. Hindi rin naman daw imposible na nagkita na sila backstage o nag-usap sila pagkatapos ng event. Samantala, sa kabila ng lalabasang kaliwat kanang espekulasyon, nanatiling tahimik ang magkabilang panig, lalo na sa parte ni Moira na patuloy na nadidiin ang pangalan sa intriga.